Kasi kung makiusap ako sa kanila, para naman tayong magmamakaawa sa kanila, di ba? Pakiusap ko lang sa kanila, please verify properly your reports. Kung gusto nyo, kayo mismo pumunta dito and feel it for yourselves kung ano nangyari dito. Huwag lang po kayong basta-bastang tumanggap ng mga reports from biased media outlets. Yun ang aking advice sa kanila. Prangkahan tayo, meron mga bias. Hindi lang local, pati national. Meron mga bias na local media, local at saka international media outlets. Eh, ang nakikita lang nila, yung masamang nangyayari, yung kabutihang nangyayari sa Pilipinas na dulot ng ating war on drugs, hindi po nila binabalita. Binabalita lang nila kung ano yung masama. Yung maliit na masama makita nila, pinapalaki nila. Yung napakalaking kabutihan na nangyari ngayon, hindi nila pinapakita. That's how biased these people are.
Pagbilhan itong mga rifles na ito like yun nga, Germany and then Belgium. So what about locally? Are we looking into that also na meron din naman
Kasama na yon. Kasama na yung local, no? Kasama local. Meron kasing, alam mo, dinadaan sa bidding yan. Pati yung local na manufacturer natin dito, inimbitahan yan sa bidding. At masyadong mababa yung presyo na, yung, ano tawag yun mo?
M400.
Ano yun? Yung bid price?
Lowest bid price.
Lowest bid price. Masyadong binaba natin. Kasi gusto mo talaga natin makatipid. Hindi ba tayo gustong magastos yung ating panggobyerno? Mababa, hindi na kinaya yung presyo, kaya ang nanalo, yung malaking kumpanya na kayang mag-dive sa price nila, nagpababa. In fact, hindi pa nga nag-submit yung iba, ayaw na na mag-submit dahil hindi nila type. So, ang nanalo yung malaking kumpanya sa abroad.
Jeff Canoy to be followed by Bea Cupin from Rappler.
Hi, sir. Sir, sabi niyo po, if ever na hindi nga matuloy itong deal, magkakaroon ng delay. Gaano katagal, sir, delay? Ano po ba yung maaantala sa...
Mahaba ah. Kasi mag-start na naman tayo from zero, yung bidding process. Mag-imbita na naman tayo ng mga bidders, then Mga requirements, then, yun nga, maniniguro kami. Lahat ay properly para pag katapos ng transaksyon, hindi kami pupusasan. Baka mamaya kami na naman ikukulong diyan sa sarili naming presuhan pag kami ay hindi maingat sa pagbibid. Kaya naniguro kami. So, hahaba yan dahil sa sobrang pag-iingat. Eh, hindi mo rin masisi itong mga member ng ating Bids and Awards Committee, yung ating BAC members. Eh, nag-iingat yan. May pamilya rin yan. Ayaw rin niyang mapapahiya sa pamilya nila. Ayaw rin nila masaktan yung pamilya nila pag sila'y kinulong nang dahil sa ganyang trabaho. Kaya ingat. Kaya hahaba yan. Hahaba yan. Well, nandyan na tayo. We have to rely with our old but reliable firearms. Nandyan ngayon. Ayaw pa niyo yan. Yung mga rifle namin iba, yung mahaba. Pag yan ay pumutok, dapat ang pag tinamaan ka sa ulo, yung bullet hole niyan eh, maliit lang, yung ilang centimeters yun? 5.56 yung millimeter. Eh, kaso luma na yung baril namin na mahaba, paglabas ng bala, bumalagbag na, boom! Pagtama doon sa ulo mo, imbis sa ganyan, nakabalagbag. So mas malaki yung sabog sa ulo mo. Oh, mas nakakatakot yun. Mas nakakatakot yung baril na gano'n. Pabalagbag yung dating ng bala, mas malaki yung wasak sa ulo mo.
Last week, sir, yung San Francisco, pinutol, yung San Francisco Police, sir, di ba? Pinutol yung program sila with PNP, and now with this, yung legislature naman ng US, eh, para haharangin yung deal ng armas. May na-expect pa ba tayo, sir, na mawawala sa PNP as we pursue this independent foreign policy ni Pangulong Duterte?
Kung meron man, we have prepared for that. Kung ano man mangyari. We cannot be forever be dependent on them. Kung ayaw na nila sa atin talaga. Kala naman, kung pumili tayo, sinisipa ka na, umalis ka na dyan, ayaw na sa amin. Gagapang ka bang, pakaawa ka? No, you have to stand up and be yourself. Tingnan natin. Ayas, kung wala na talaga tayong armas, huwag kayo mag-alala dyan. Your policemen are more than willing to fight with the criminals with our bare hands. Pwede kami makipag hand-to-hand combat dyan kung wala na kaming baril, wala na kaming bala, makipagsuntukan na kami sa mga kriminal. We will do that. Huwag kayo mag-alala, andito kami. Hindi namin kayo papabayaan. Kaya sana tayo mga Pilipino, tayo magkakaisa. Yung bansa natin, tayo ay nasasaktan. Imbis tayo magkakaisa, eh tayo ay nagkawatak-watak, nagsisiraan. Sana magkakaisa tayo. I-build up natin yung image natin. Hindi yung sisiraan natin yung Pilipinas.
Bakit? Pumunta ka. Pumunta ka doon sa mga lugar dito sa Metro Manila na kung saan talamak yung droga. Natakot na takot yung mga tao lumabas. Dahil sa daming adik, daming pusher. Ngayon pumunta kayo. Magtanong kayo doon kung masaya ba sila sa nangyari. They feel safe right now. I am glad to tell you that. Bakit hindi yan binabalita? Bakit ang binabalita yung pusher na namatay dahil nakipagbarilan sa pulis? Dahil sa ikakasira ng administrasyon, sa ikakasira ng gobyerno. Yan ba ang purpose natin? Sana magtutulungan tayo.
Sir, last two questions from Bea Bukid.
Ha?
Sir, aside from the equipment, yung procurement nga, sir, yun, we're gonna pay for that naman. Pero parang yung training, sir, tsaka yung intel exchange with our US counterparts, aren't we concerned na baka nga eventually abot sa point na yun, na ultimo intel exchange, they'll withhold information from the Philippine National Police?
Huwag ka mag-alala, Bea. That's, iba yung bangayan sa politician sa taas, sa politics o sa leaders doon sa taas. Kung may bangayan sila. Kami dito sa baba, between the Philippine National Police, saka yung aming mga counterparts like the FBI, like other intelligence agencies ng Amerika, we are brothers. We are brothers. We share the same experience. Meron yung connection po namin, nandyan na. Kaya hindi tayo basta-basta mag-iiwanan. Nagtutulungan tayo for a very long time, nagtutulungan tayo. Nagsishare tayo ng intelligence. Ngayon, na nagganito nangyari, pulis pa rin yan sila. They can feel for us. Hindi tayo pababayaan. Sige lang kung ano yung mga policies doon sa taas.
Last question. May isa pa.
Wait lang, sir. Yung South Korea, sir, supposedly has sent people to the Philippines.
Ano, no?
South Korea, sir, to talk to local, to PNP, regarding daw po yung concern nila so over nationals who have been killed in the past 10 months.
National
Na South Korean, sir.
Korean.
South Korean. Oh.
Parang may report yung South Korea na news agency, parang some officials are coming here because of their concern nga po, sir, over the deaths of
3-day visit daw yun, sir.
Magbibisita
3-day visit daw.
para sa
They flew in daw to
Siguro yung Korean, sir, kasi sa mga South Korea, sir, yung rise daw ng mga murdered Koreans dito.
imbestigahan nila yung
May statistic ba tayo, sir?
meron yan noon, mataas yan, pero ngayon nag-start tayo ng war on drugs, bumaba yan ha. I tell you, yan lang isang pagmayabang ko sa mga Koreano. Since nag-war on drugs tayo, bumaba yung patayan ng mga Koreano. Hindi lang naman yan nangyari sa Metro Manila, all over the Philippines yan.
Ito kasi, meron kaming nadidiscover dyan na ibang kaso. Hindi naman siguro lahat, pero karamihan dyan, sila-sila mga Koreano, nag-aaway, nagpapatayan, nagsisindikatuhan sila. Sila-sila. Sila-sila nagpapatayan. Sabihin na naman ninyo, nagmagawa na kami ng istorya. Totoo po yan, marami tayong investigation na lumalabas na gano'n. Sila-sila nagpapatayan. Kaya, hindi naman involved sa drugs yung mga tao niyan eh. Bakit sila mamamatay? Di ba? Kung yan, meron sila, meron something dyan, mga negosyo-negosyo nila na sila-sila lang rin nagpapatayan. Basta, anyway, kung pupunta sila dito, we will cooperate with them. Tulungan namin sila.
Wait, sir, clarify ko lang. So, yung mga napatay na Korean, sir, may link sa drugs before. Kasi sinasabi niyo, sir, di ba, bumaba yung number dahil sa war on drugs.
Saan?
So, may link pa sa drugs itong mga napatay na Koreans before?
Before? Hindi nga, isasabi ko hindi link sa drugs. Sa bumaba yung namamatay dahil nga, siguro, yung mga pumapatay ng Koreano, natatakot din dahil agresibo yung kampanya ng kapulisan dahil sa ating war on drugs. Bumaba talaga. Ilang numbers yung dati, matataas, ngayon bumaba. Dahil nga agresibo yung kapulisan natin. But yung nga, sinasabi ko noon, yung nangyari noon, marami kami na-discover na sila-sila rin nagpapatayan, mga Koreano. Pati yung mga Indian na namamatay, kinikidnap, sila-sila rin nagkikidnapan. Sa Davao, meron kami nahuli doon. Indian kinidnap. Nahabol namin, nahuli. Kidnapper, Indian din. Dahil mga transaksyon nila sa pera, sa negosyo. Siguro nagkalugian, nagkaunsihan.
Sir, last, the final question will come from Amita Legaspi. Then we will proceed with the next engagement. Yes, ma'am.
Sir, clarification lang dun sa apat na police officials from Region 6 na sinibak tapos na dinala dito. Sabi nung regional director nila, hindi pa nila alam kung ano yung dahilan ng pagkakasibak nila.
Sino yun? From Region 6.
Region 6, sir, apat.
Dinala dito, apat.
Opo, may utos daw from national headquarters, kaya sinibak sila. At dinala sila dito sa parang holding office.
Ah, yun, involved yun sa droga. Involved yun sa droga, huwag kang mag-alala. Involved yun. Eh, ano nga, alangan naman tatagal natin kung wala silang kasalanan. Tatanggal yan dahil involved sa droga.
May iba pa, sir, ba na masisibak ng mga officials?
Marami pa. Marami pa. Dahil nga, nagkakabulabugan na ito ngayon. Marami na tayong nalalaman na involved pala ito.
Bali ito yung apat, sir, yung Senior Inspector John Ray Museo, Senior Inspector Ariel Persino, Superintendent Richard Habawe, at saka Chief Inspector Loranes Rosaria. Yun yung involved sila sa illegal drugs.
Hindi ko alam, ha? Check ko muna sa DB ko anong rason. Pero sa ngayon, ang presumption ko, drugs na naman talaga. Region 6 pa. Andyan yung napakalakas na Yung kwan nila, yung Dragon. Andyan siya sa Region 6. Ha? Namatay na? Ha? <laughs>
Okay.
Ah, ano, sige.
Sir, may report sa Cotabato daw, sir, may police na pinatay, may isang wounded din daw, sir, supposedly in retaliation.
Hindi.
In retaliation po ng mga drug personalities. Parang pinatay po sila dahil nga po sa mga anti-illegal drugs operations.
Totoo yun.
Confirm.
Meron.
Aren't we worried, sir, na this will escalate into, yun nga, instead of just before na passive, I mean, lalaban sila ngayon, actively, they are hitting policemen and targeting policemen.
Ito naman, ito yung mga malalaking drug syndicates na tinamaan sa ating war on drugs. Nagre-resback sila. Like doon sa Region 12, sa ARMM, sinabihan ko sila, yung regional director doon. Dahil nga, sa pagkamatay ni yung Mayor Dimaukom, eh, marami kayong balita na magre-resback yung armed group nila. So, yun na, may namamatay na doon. Merong namatay sa Pikit ba yun? Sa Pikit, merong pinatay doon sa Cotabato. So, yun na, nagre-resback na sila. So, I have directed the regional directors, particularly PRO 12 at saka ARMM, to step up their personal security sa kanilang mga tauhan. Maganda sana kung magbarilan sila yung mga ninja natin na pulis na inassign doon, saka yung mga sindikato ng droga doon sa ARMM, sila maghirap, ano? Pero kahit papaano, mga tao pa rin namin yun. Kahit mga ninja yun, mga pulis pa rin namin yun. Kaya alagaan namin yun. Talagang pinapasiguro ko, kung naka-assign man ito sa mga delikadong stasyon, pinaparecall ko doon sa region para mabantayan ng RD na hindi madisgrasya. Kasi ngayon, hinahunting na nila yung mga pulis doon sa kwan. Gusto nilang bumawi.
But it's under control naman, sir.
Hmm?
Under control naman tong situation to.
Oo, under control. Under control.
Habol lang, sir, question.
Okay na?
Yes, sir. Thank you very much.
Sir, habol lang, last.
Last question.
Sir.
There will be another engagement po.
Okay.
Pasensya po muna.
Sir, sabi kasi, sir, sa NCR kasi meron daw sinasabing 194 na police na apparently ay sinasadyang, well, magtanim ng ebidensya, mishandling of evidence, among others, para i-bungle, sir, yung kaso.
Sige, sagutin natin.
Paano natin, sir, tinitreat yung ganito na, yung mga ganitong klase Sir, NCRPO, sir.
Sino nagsabi niyan? SRPO.
Yes, sir.
So, na-determine nila yan na may mga ganon. Adi, administratively, action na namin yan. Dapat paimbestigahan sa IAS yan. Lahat ng mga kaso na pinera, yung sabi nila pinitsa na kaso, nilaglag, dahil pinera, eh, di natin di na yan. May mga ganon pangyayari.
Widespread ba yan, sir? Well,
Dito sa SRPO. Dito sa SRPO.
Okay, marami pong salamat.
Marami yan.
Sir,
Sige.
yung quick question, sir, sa inyo, sir.
Sir, baka may
Nandito lang sa Star Lunch, mga 15 minutes.
Kaya pa ba?
mangyari sa Las Vegas, sir.
Ha?
Yung mga pinupuntahan mo bansa, lagi may nangyayari. Sa Thailand, dapat tayo maalis.
Sir, parang
Sir, kailan balik mo from Las Vegas?